So ayun guys, wala tayong magawa. So <laughs> wala kasing trabaho sa shop. Walang customer. Nawawalan din tayo ng customer. Kasi syempre sabi nga nila, kapag ka daw pinagbuti mo yung trabaho mo, eh walang babalik. Pero hindi ko naman sinasabing wala tayong bumaback job na gawain, no? Pero meron man siguro bihira. Meron din. Kasi lahat naman ng mga gumagawa ngayon, manggagawa, may mga back job. Sino ba namang mga technician o manggagawa na walang back job, di ba? So ngayon, dahil wala tayong ginagawa sa shop, ito tayo ngayon. Gagawa ng walis o naghihimay ng tambo. Gagawing walis. Walis tambo. So dahil wala tayong gawa, no? Yan. Ay, sa ating camera, pakita ko sa inyo. So yan. Yung ating ginagawang walis tambo o naghihimay tayo ng walis tambo. Ayan. Ngayon lang natin masikaso to dahil ano, ng mga nakaraang buwan, busy. So ngayon wala tayong ginagawa sa shop. Gawa tayo ng walis tambo. Yung kinuha natin noon na bulaklak ng tambo, ngayon pa lang natin siya hihimayin. Ayun o, yung ganito. Yan. So hihimayin natin yan isa-isa. Ayun siya. Ito ko sa inyo. Ayusin natin. Yan, ganyan. Hihimayin natin siya ng ganyan. Pag nakaisang buo na tayo, yon, pwede na siyang gawing walis. Siguro mga isang sakmal. Kailangan meron. O hindi man mapa isang sakmal eh. Kulang isang sakmal. Kasi sa akin, lalo na ano lang naman to, hindi ko naman binibenta to, pang ano lang, pang sarili-sarili lang. Pang ano lang ba, yung panggamit sa bahay, ganun. Yung iba, pamimigay sa mga ano, kapitbahay, kapatid, ganun. So, sa ganito kasi, yung iba na mga nabibili, yung hindi ko naman sinabing pangit ano, pero yung iba kasi mga nabibiling ano, yung mga gumagawa, Hihimay nila ng hihimay niyan. Tapos, kahit hindi siya pantay-pantay, basta't mahimay lang nila. Tapos hindi nila inaalis yung makapal dito sa may puno, hindi nila inaalis yan. Dapat kasi hahagurin mo yan, aalisin mo. Para yung puno niya, kahit maliit yung puno, yung pagdating do sa mismong dulo ng walis o katawan ng bulaklak, dito sa part na to, makapal. Dito sa mismong puno, maliit. Yon. Yung mga ibang bumibili kasi, ang alam nila, pag bumili sila, titignan lang nilang makapal. Akala nila sa puno malaki, makapal. So, di nila alam pagka ganun kasi makapal yung sa puno, malaki yung bigkis. Ibig sabihin, hindi hinahagod yung sa may puno niya. Kaya akala mo makapal. Tapos pagdating sa dulo, medyo manipis pala, no? Ganun kasi yung technique dyan eh. Tapos yung iba naman na gumagawa kasi, ang ginagawa nila, hihimay na nila yung, gagawin na nila yung bulaklak ng tambo kahit hindi pa natuyo. So, ganun yung kadalasan ng iba, yung mga, kasi ginagawang ano to eh, pangkabuhayan ng iba nating mga kababayan eh. So, gagawin nila dyan, hihimay nila yung ganito kahit hindi pa siya tuyo, kakukuha pa lang. So, pagka ganun kasi, pwede naman yon. Kaya lang, ang hindi lang kasi maganda sa ganun, pag natuyo, halimbawa ginawa mo siya sariwa, pag natuyo, yung pagkakatali ng alambre, luluwag. So, pagka lumuwag yon, eh mahuhugot. Pagka yun ay natuyo na, luluwag siya. So, kaya mas maganda kasi yung patutuyuin mo muna ng husto. Patutuyuin mo siya para pag gagawin mo, tinali mo, hindi siya luluwag. So, ganyan lang. At kaya lang ito kasi, kikita nyo madali, matrabaho din. Matagal. Pagka nahimay natin siya ng ganito, nakagawa tayo ng isang buo, yung isang sakmal, lalagyan mo ng hawakan. Kuha ka ng kawayan, yung hawakan niya. Tapos bubutasan mo, gagawin mo yon, tatali mo siya doon ng alambre. Eh, saka mo pa tatahiin. Matagal din bago maging walis. Yung paghihimay lang na ganito, matagal eh. Sa pangunguha. Ganito siya guys, oh. Inahimay na ako dito eh. Ito.
O yan. Ganito, isang sakmal. So yan. Isang ganito. Ito, isang walis na to. Maliit siya nakikita dito sa puno. Maliit lang, wala, halos wala man isang sakmal eh. Oh. Kulang. Maliit lang siya sa puno. Pero pagdating dito sa taas, makapal. Makapal na yan pagka inano mo yan, binukodkad mo yan. Makapal na. Pero dito, titignan mo, maliit lang. Maliit lang siya sa puno. Yan. Ganyan pagtingin, pag bumibili ka ng walis tambo, gano'n na, doon ka titingin, yung hawakan mo yun dito. Kasi dito yung nauupod. Itong dito sa part na to. Hawakan mo yan. Titignan mo kung makapal lang tahi. Yan. Pagka dito ka titingin, titignan mo makapal sa puno. Eh, meron yung iba doon, ano, hindi hinahagod yung himulmul niya dito. So, ganyan lang siya guys. Sa maganda kasi nakikita pagka ganun, walang himulmul dito na marami. So, ito. Hihimayin muna natin tong isang buo na to. Makaisang ganun tayo uli. Pero mas maganda siguro pag matapos natin lahat to, no? Pero matagal. May ilang araw din. Lalo na pagka hindi naman tayo dire-diretsong gumagawa, no? Pag may dumating na customer sa shop, gagawa tayo. Matitigil to. Total pang ano lang naman, sabi ko nga, pang sari-sarili lang. Hindi naman siya pambenta. Yan. Yan naman natin ginagawang kwan. Ito, binasa ko nga pala siya dahil ano, malutong. Pagka natutuyo na ng husto yung gaya ito, matagal na kasi naka-stock to, may ilang buwan na din na mula sa pagkakakuha. Yung stock ko kasi. So, dahil wala naman tayong ginagawa ngayon, gagawa tayo. Mayari. So, sa pagtatahi, sa pagtatali nito, kuhanan ko ng video, papakita ko sa inyo. So, siguro sa ngayon, ito lang muna paghihimay, no? Pagka nayari siya, pagka tatahiin na natin, papakita ko sa inyo. Sa mga meron kasi mga iba nagre-request na gumawa ng ganito. Pero to, ano lang naman din yung sa akin, baka sabihin ninyo eh, pangit ang gawa, pang sarili lang naman. Pero pwede na rin. Kasi sari-sarili, iba-iba kasi yung gawa ng ganito eh. Meron yung tahi na, yung ibang tahi, ano, iba-iba kasing klase ng tahi nito.
So, pakita ko sa inyo pagka gagawin ko na, itatahin na natin. Saka yung tatali na natin siya sa hawakan. So, sa ngayon guys, ayan lang muna. Kasi ano lang, extra call lang naman ang araw natin ngayon. Dahil wala tayong gawa sa shop. So, ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video natin.